Ito na nga ang Luka Doncic na iniintay ng Lakers fans. Katakot nga talaga, walang magawang depensa sa kanya ng Pelicans, inangasan pa sila. Ito namang si Zion Williamson, lakas maglaro ng lalamon, ang lakas din man trash talk, kaso pinatahimik nga at the end. LeBron James grabbing record, first player in NBA history. Los Angeles Lakers looking to extend their game winning streak to 7 games. Masusubukan nga ng New Orleans Pelicans with Zion Williamson. Well, start na agad tayo sa ating first quarter. As expected, the Lakers offense is on a roll with Luka Doncic leading the way. At dito rin si LeBron James na abot na ang 50,000 total career points. First player sa buong NBA history itong ginawa niya. Pero itong sina Zion Williamson at CJ McCollum hindi naman nagpatalo, sumabay sa Lakers offense kaya naman tie game tayo after 6 minutes of playing time. After timeout, abay pumutok nga ang 3-point shooting dito ni Luka Doncic at tatlong sunod na 3-pointer ang kanyang binigay sa depensa ng Pelicans. Kaya naman dinouble team na siya kahit nasa half court. At ito'y nagresulta pa ng another 3-pointer para nga sa LA Lakers. Pelicans timeout, 11-point lead ang Lakers. Parang nahawa na si Luka dito kay LeBron, sumasayaw-sayaw na rin sa gitna ng court. After timeout, abay wala ngang nangyari nang dahil nahawa ng ibang mga Lakers players dito sa 3-point shooting ni Luka. Kaya naman mga idol, lumobo na sa 13 points ang kanilang advantage. And after the first quarter, what a performance para kay Luka. Sa first 12 minutes, 17 points agad ang tinala. Second quarter natin, what a big run para nga sa Pelicans dito kung saan nag-force nga sila ng maraming turnovers resulting into points. And then grabe ang finish dito ni Zion Williamson over kay LeBron at matapos niyan, abay ng trash talk nga. At nagpatuloy nga ang Lakers turnovers dito na tinake advantage ng mga Pelicans players at hanggang sa umabot na nga tayo sa tie game at 43 points. Timeout na dyan itong si Coach Redick. After timeout, si LeBron James naman ang uminit ang kamay, dalawang 3-pointer ang binigay sa depensa, kaya't quick timeout nga mga idol ang mga dayo dyan. And then sa last minutes, what a play by Luka, block tapos binato sa ulo ng Pelicans player. And then what a ball movement para nga dito sa team ng Lakers for a Vando dunk. At si Jaxson Hayes nakikinabang sa playmaking ni Luka, may 19 points na agad. But ito namang si Zion Williamson, beast mode din sa buong first half with 22 points. But after 2 quarters, lamang pa rin ang Lakers by 10 after nga ng last 3-pointer dito ni Luka, 69-59. At dito nga sa ating third quarter, LeBron James at Luka Doncic ang opensa ng Lakers sa umpisa. At para naman sa New Orleans Pelicans ay itong si Kelly Olynyk, siya ang gumagawa mga idol. At medyo mabagal na nga ang pacing ng laban natin ang dahil ang daming ang foul na tinatawag ng mga referee for both teams. Parang every possession ay may pito. But the Lakers still remains with a double-digit lead dahil itong si Luka Doncic with another 3-pointer, inangasan pang kalaban.
After niya na ba hindi pa nga tapos si Luka at naka-complete takeover mode na nga siya, parang too easy na lang sa kanyang Pelicans defense. Ginawa niya ng 20 ang lamang nila, nginingitian na nga lang sila. At frustrated na nga atang Pelicans dito, flagrant foul ang ginawa kay Dalton, kaya naman kinumpronta na ito nga ni Vanderbilt si Bruce Brown. Sa last minutes natin, abay nilamon nga ni Zion Williamson si Trey Jemison, what a poster dunk. Gulat nga ang lahat sa arena. But the Lakers are still up 18 points after ng 3-pointer ni LeBron, 102-84. At pagpasok ng ating fourth quarter, Zion Williamson doing everything para idikit ang Pelicans dito sa Lakers. Pero every time naman, LeBron James at Dalton ang sumasagot sa kanila habang ang pahinga itong si Luka Doncic. After 4 minutes, lamang pa rin ng 20 ang Lakers dito. And for the next few minutes, sumubok pa naman ang New Orleans Pelicans. Kaso talagang hindi nga nila kaya ang team ng Los Angeles Lakers. Inalagaan na nga lang ng home team ang kanilang kalamangan dito at ito'y nagresulta ng panalo, 7-game winning streak.